So ayan mga idol, good morning sa ating lahat. Update lang tayo sa nirepair natin bangka. Yan, ito na yung nirepair natin na bangka. Ayos na, malapit na matapos. Bali yung ginagawa natin sa ngayon, yung ano, yung lagayan ng mga container dun sa gilid. Lalagyan natin ng kawayan na pwede natin mapatungan ng mga gamit natin, ibang gamit yung mga container. Yun, lalagyan ng tubig natin, baon dun sa ano, laot. Ito. Sa wakas. Salamat at <laughs> magagamit na rin natin to. Mga ilang araw na lang. Yun. Marami tayo dito mga pinalitan. Binago natin. Ito, binago natin to. Itong siko-siko kung tawagin dito sa amin. Dito banda yung naputol nung last na laot namin ni Idol JP noon. Dito naputol to nung naabutan kami ng low pressure doon sa ano, laot sa Pasipiko. Kaya binagawa na natin para sure ball. But at hindi bumigay yung dalawa. Kung bumigay yung dalawa, sigurado na tataob yung bangka natin kasi mawawala ng balanse. Ito. Bali, kubertado yung bangka natin. Ito yung kagandahan kasi kahit na malaki yung alon, makakaakyat dito sa taas yung alon kasi pag maalon dun sa laot, halos umakyat yung alon dito. So hindi agad makakapasok yung tubig. May mga exit dito sa tubig. Ayan, dito lumalabas yung tubig pag pumapasok dito. Yun ang kagandahan. Medyo mabigat lang itong bangka natin kasi ano, kubertado. Maraming nagamit na kahoy. Materialis. Yung mabigat yung bangka natin. Ito yung ginawa ko ngayon. Hindi na ako nakapag-video kasi walang tagahawak ng camera. Busy si misis. Yun. Ito yung ano, loob. Ayan. Lagayan ng mga ano, baterya. So napospon yung ano namin, laot. Nakapag ano na sana kami nakapaghanda pero hindi pa kami nakapagkargada ng yelo. Napospon kasi lumakas yung hangin na bagat. Simula nung pumasok yung bagyo, dumaan dito sa amin, lumakas yung hangin na bagat, ilang araw na malakas yung hangin na bagat kaya hindi kami nakatuloy. Siguro baka ngayong ano, mga Sabado, baka makapunta laot kami. Depende lang kung Kailan hihina yung hangin na bagat. Ayun yung ano, bangka ng mga kapatid ko. Bali, sasakay muna tayo sa kapatid ko. Siguro mga dalawang beses tayo sasakay. Kasi wala pa tayong pampuhunan. Nasira din yung battery ko. Kaya kailangan muna natin sumakay para yung share natin, maipon natin. Yun, makapag ano tayo. Karoon tayo ng panggastos dito. Baterya. Kailangan yung baterya. Yun ang ginagawa namin mga magkapatid. Pag walang puhunan, sakay muna sa ibang kapatid namin. Di ba kasi kaming magkakapatid na pare-parehas yung ano, hanap buhay, pangingisda. Yun, thank you. Thank you Lord at unti-unti na natin natapos yung ano natin. Yung bangka natin. Yun, excited na si Idol JP. Excited na si Idol JP mamingwit ng tuna. Yan, mga binago na natin to. Mahirap na kasi ngayon. So pag ganito malakas na yung hangin na bagat, mabuti na natin na ano muna. Magpersa. Mahirap na. Saka nagkaano na rin tayo niyan. May mga pinagdaanan na tayo niyan. Ayaw na natin maulit yung nangyari. Ayaw ko na maulit yung nangyari sa atin noon. Mga nakaraang taon. Siguro mga 6 years ago na. Na disgrasya tayo dun sa laot. Sa Pasipiko. Buti at na ano tayo na rescue. Kaya ayaw na natin maulit. Mahirap. Tumaob kasi yung bangka ko noon mga idol. Dahil sa masamang panahon. Gabi. Gabi yun nangyari. Magta-travel sana ako papunta dun sa kapatid ko. Nung gabi na yon, mga alas 9 ng gabi. Kaso tinamaan ako ng malalaking alon. Dalawa na ang malalaking alon na magsunod-sunod. Ginawang laruan yung bangka natin. <laughs> Tumaob talaga na, as in tumaob. <laughs> Yung ano natin, yung propeller natin nasa taas na. Tapos ito naman, bumaliktad kasi ito, nasa ilalim na ng tubig. Kaya yung ginawa ko, nandun na lang ako sa dito, unayan kung tawagin dito sa amin, yung bao kung baga tawagin. Nakaano na lang ako, nakapatong, ayaw ko rin mag ano. Langoy, malakas yung agos, ayaw ko humiwalay sa ano sa bangka. Buti na lang at dinala ko ng malakas na agos nung gabi na yon, papunta rin dun sa target natin, dun sa kapatid ko, buti hindi kalayuan. Kay kasi si George TV, sila yung nakatulong sa atin. Nag ano na lang ako, nagsisigaw kasi patulog na daw sila. Si gabi na, nakababa na yung ano nila, yung lona nila para matulog. Buti na lang at yung agos hindi humiwalay yung agos papunta sa direksyon na utol. At dito nilagyan ko to ng ano, lambat dito sa gilid. Ito yung ginagawa namin para safety yung mga gamit natin dito sa taas, hindi agad mahuhulog dito.
Yun ito yung kagandahan. Parang kumbaga lumalawak yung space ng bangka natin pag may ganito. Yun nga lang, dagdag bigat to. Pero ano naman to? Talaga pang kargahan. <laughs> Yung iba, magaan lang yung bangka nila. Ito kasi mahilig tayo tayo mangargada, magdala ng maraming tubig, gasolina, bato. Kaya ito yung ginagawa natin kasi minsan tagal tayo sa laot. Yung iba kasi uwian lang, kaya hindi sila nagdadala ng maraming gamit. Uwian lang sila. Minsan naman isang gabi lang sila tulog doon, tapos uwi na kinabukasan. Tayo kasi minsan pag wala pa tayong huli, inaabot tayo ng isang linggo. Kaya mahirap din. Mahirap din ang buhay ng mga mangingisda. Tapos nung kasagsagan ng pahuli mga idol, sobrang mura ng ano, ng pagkuha ng ano natin, tuna. Kaya maraming yung upload natin dun sa laot, panghuli ng tuna. Marami sa comment section natin na talagang na ano sa presyuhan, no. Totoo po yan mga idol, pag season ng pahuli ng tuna, pag nag-ano na, nag-area na yung mga kubkuban, kasi marami yan yung nahuhuli nila sa lambat, yung pag-area. Bagsak presyo. Kaya kawawa yung mga gaya namin na namimingwit, mga ilang piraso lang yung dala. Kawawa kasi apektado yung presyo. So yung ginagawa natin, kailangan talaga makarami tayo para at least kahit mura, makahabol tayo, makabawi tayo. Yun ang kahirapan. Dumadating dito yung time na yung mga gulyasan, mga ganyang klaseng isda, nasa 40, 45 yung kilo. <laughs> At minsan naman yung bluefin tuna, umaabot yan sa 60 per kilo. Kahit na malaki yung bluefin, minsan umaabot lang yan sa 60 per kilo. Ngayon medyo kalmado pa yung hangin mga idol. Kita nyo. Gumagalaw lang ng konti. Umaga pa kasi. Pero mamaya mga ano, mga 10 to 11 AM hanggang tanghali, hapon, malakas yung ano, hangin na bagat dito. Pero pagdating sa ano na mga alas 4 pasado ng hapon, yun bigla na naman ano yan, pahina ng pahina hanggang sa gabi, mahina. Kaya ito, nag-aabang-abang lang tong mga kapatid ko na humina na yung ano, hangin na bagat, abante din yan. So mamaya baka makapag-spear fishing tayo. Hindi tayo kasi nakapag-spear fishing kahapon kasi yun, graduation at saka recognition ng mga bata. Yun, congrats sa mga kids. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung ano natin, update natin. Ano lang to, pang update-update lang sa bangka natin. So abangan na lang natin yung ano, ating unang adventure nito. Sana swertihin.
Medyo natagalan tayo ng repair ilang buwan. Kasi saglit lang naman tayo nakakapagtrabaho dito. Kinakailangan din kasi natin na mangisda, maghanap buhay para sa panggastos natin. Kaya di tayo nakakapag-focus dito. So yun mga idol, antabay na lang. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta.